Yo, uh, so ngayon nga pala mag-unbox tayo ng isang parcel galing sa TikTok. Fixie Hubs, kasi nasira yung hubs ng Fixie ko. Bigla ako nag-free wheel sa daan. So, uh, anyways, tingnan na natin, no? Grabe. Alright, tignan natin kung good quality ba. Hmm. Tignan natin kung good quality ba to, hindi. Um, minsan kasi nakakakuha kami ng ano eh, yung mga bad quality talaga na mga parte. Tignan natin kung katulad sa picture. Sana lang. Grabe, package na package na. Damn. Nakakata na. Yeah. Alright, so, hold on. Teka lang. Tignan natin kung ano talagang itinatago ng box. Ayun, oh. Hey, jackpot. Ito pa. Ano kaya laman nito? Oh.
Goods na goods pala siya, ano?
Hmm. Lang. So, malaman ko nung nasa box na to. Kung ano yung hubs na di ano to. Oh, dalawa? Dalawa? Hold on. Teka lang po muna. Dalawang hubs. Ayos. Alright. Ngayon, ano to? Ito. So, malaman kasi ang liit. Ah! Yung ano siya. Pag sa likod. Oh, nice. Alright. So, ito ang mga parteng nakuha. Or yeah. Ito mga parteng binili namin at ang ganda. Not bad. Hell yeah. Bad. Ayun o. Hmm. Alright. Wait, sa harap at likod pala ito, no? Mm. Oh, ngayon ko lang na-gets. Ito naman, ang kahuli-hulihan.
Ano sa tingin mo, maganda o ano?
Goods naman. Ganda nga eh. Oh, kintab ng cogs. Alright. Ayos.
So, ano magiging rate mo dyan kung ano?
Hmm. Titignan pa natin. Pero sa ngayon, ten out of ten. Ganda nun ng quality, I think. Pero yeah. Hmm. Kintab pa. Linis. Alright, so, ang brand nito ay, uh, hmm, Myth. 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 So yeah, titignan natin kung gaano to tatagal. Lalagay na namin ito sa bike. So, yeah. Ayun. Myth. Myth. Oh yeah. I keep saying that. Yeah. Oh. Since na-unbox na natin, hanggang dito na lang muna tayo. Hindi kasi namin na-record yung ibang parte eh. So, uh, yeah. So, ulitin. Quite a pleasure.